Umabot na sa two hundred sixty thousand seven hundred eighty-two ang kabuuang bilang ng mga nakinabang sa programang Ayudang Medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG mula nang ito ay ilunsad noong twenty nineteen ayon sa ulat ng Bangsamoro Government. Sa buwan ng Agosto lamang, mahigit one hundred twenty thousand beneficiaries ang natulungan ng programa sa pamamagitan ng libreng bayad sa ospital at iba pang tulong medikal. Sa kabuuang bilang, higit one hundred twelve thousand ay kababaihan, halos sixty thousand ay mga kalalakihan, at halos ninety thousand naman ay mga batang may edad fifteen years old pababa. Ayon sa BARMM government, hindi na kailangan mag-alala ng maraming Bangsamoro sa kanilang pambayad sa ospital dahil sa libreng medical assistance sa rehiyon. Bukod dito, iniulat din na eighty-four percent ng mga benepisyaryo ay nakatanggap ng zero balance billing, isang malaking ginhawa para sa pamilyang Bangsamoro. Ayon sa tala, umabot sa one point one seven billion pesos ang kabuuang pondo na inilaan ng Office of the Chief Minister para sa programang medikal. Ang AMBAG Program ay isa sa mga pangunahing programa ng regional government na nakatuon sa pagbibigay ng accessible at inclusive na serbisyong medikal para sa mga mahihirap na Bangsamoro. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.